Good evening mga paps! Welcome sa ating YouTube channel, Nikoy T V. Ayan mga paps, nandito na naman tayo sa may Cuatro Cantos mga paps. Uh, latag na naman tayo. Ayan. So papakita muna ako sa inyo. Ayan mga paps. So liwanag na liwanag. Ito nga pala yung service natin mga paps. Ayan. Anong biyahe tayo mga papa? Ang kagandahan lang dito paps kasi tabing-tabi talaga tayo mga paps. Tabing-tabing kalsada. Kaya pag maraming customer, madali lang sa atin. So ayan mga uh, ipapakita ko sa inyo yung ating mga pyesa. Mga bago yan mga paps. Uh, mga Kanikoy T V dyan, yung mga gusto ng mga mga mura lang na pyesa. Ayan, mga puros mga branded yan mga paps. Oh. Ayan, weapon yan eh. Oh. Sagmit. Dito tayo dyan, paps. Yung mga medyo malapit dito mga paps, pasyalan nyo lang ako dito mga Kanikoy T V. Yan mga Kanikoy. Yung mga bikers natin dyan. Dito tayo sa highway oh. Napakadali lang puntahan dito. Ano? Maganda lang ang panahon ngayon dahil wala, wala pang bagyo ata. Okay. Eh, yung mga ano natin, mga wire. Ibitas, Kiro, mga bar tape, yan. Silicone grip. Meron tayo mga bukid. Mga upuan natin mga papa, kumpleto tayo dyan. So ayan mga paps, mga bikers natin dyan. Ayan o, sobrang dami ng mga bikers dito. So kung gusto nyo talaga ng pyesa na ano, na may mura lang ang ano, libre pa sa akin yung labor dito. Puntahan nyo lang ako dito sa may Cuatro Cantos, Lumang Palengke, Taytay. Ayan. So maraming salamat sa mga makakapanood sa atin. Ayan.
Um, suportahan nyo lang yung aking channel mga papa. Pa-subscribe naman, baka magustuhan nyo. Wala pa tayong inayos ngayon kasi wala tayong magpaayos sa atin. So ayun, maraming salamat sa panonood mga paps. Bye-bye. Bye-bye muna mga paps. Mga kanikoy T V natin dyan. Ayan, nasa highway tayo. Bye!